So, yun na nga, no, mga kaibigan, mga kaibigan, yun na nga, no, wala na nga yung F B account natin, yung lumang F B account natin, yung Alvimar Garcia Bagtas, yung buong pangalan ko nandun. Wala na po yun. At, uh, ayun, wala na nga. <laughs> Actually, matagal ko ng F B yun. twenty years na siguro make it. No? Wala pang, hindi pa uso yung Facebook noon. Facebook ko na yun. <laughs> So anyway, dito lang kayo mag-message sa bago naming account. Ba, ay, ba, ba, bago kong account pala. No? Alvimar Bagtas. Ayun lang po yung pangalan. Alvimar Bagtas. So anyway, uh, meron kasi nagpapagawa yung sticker doon sa balloon. Hindi ko naman anong tawag doon. Basta nagpapagawa siyang ganon. Ah, uh, ito, ito, papakita ko na lang. Ayan, ganyan siya. Ganyan yung itsura niya, ano. Bali, isang piraso lang naman ang gagawin natin. At sasamantalahin ko na to, lalagyan natin ng tutorial na kung paano gumawa ng ganon. Hindi tayo yung magdidikit doon sa balloon mismo kasi si client na yung magdidikit doon sa balloon. Ang gagawin lang natin is yung cut out sticker na vinyl, no? Tapos, uh, syempre, lalagyan ng transfer tape, et cetera. Ganon. So, naka-ready na nga rin yung ito yung gagamitin natin. Ang brand nito, ang gamit ko, Quaff. Yung mga ganong klaseng ganong klaseng project lang naman, pwede na yung Quaff. Ah, balloon lang naman yon. Hindi naman pang matagalan din ang balloon, hindi naman lifetime yan. Mawawala rin yung mawawala ng hangin, masisira, matatapon. So sa material na Quaff, pwede na yon, pwede na yung vinyl na ganon. Tapos, kakat lang natin gamit ang ating Cameo machine. So, yun na, umpisa na natin, no? So, ito na nga, no, andito na tayo sa screen ng Silhouette, no? Ito yung ginagamit nating software sa pag-cut. Kung napapanood nyo yung mga previous tutorial ko dun sa YouTube, no, L S X P Solutions, nandoon din naman, nabanggit ko na tong Silhouette, no? Dati pa kasi to. So, hindi ko na papalawakin pa yung explanation dito, no? So, ang gamit natin Silhouette, meron na tayong mga nilayout dito, no? Si customer, nakapagbigay na siya ng size ng bawat uh, word na to. Yung happy, uh, five inch daw, tapos tong seven, three inch, six inch, tapos four inch. So meron siya mga specific size na dyan para doon sa balloon kasi hawak niya yung balloon. So siya na yung nagsukat, siya na yung nagbigay ng size. So ang total size niyan kapag ka nag-group natin yan is nasa eight point six, I mean eight by six pala, sorry, eight by six, no. So yung eight by six sakto naman doon kasi nakapag-chat na kami, no. Nasabi ko na sa kanya yung total size. So okay na. So, so ilalagay lang natin sa send, sa line. Tapos ako kasi meron na akong mga nakalagay na settings dito. So syempre, Quaff ang gamit kong material. Ito yung ano ko, Quaff. So pagkatapos niyan, ito nga nakaset na yung depth, yung force, yung pass, speed. Hindi ko na-explain to, nandun to sa Previous tutorial ko sa L S X P Solutions kung anong mga ibig sabihin nito, no. Pahapyaw lang yung depth, yung lalim, pass, dalawang beses niya dadaanan, yung force kung gaano ka diin, yung speed kung gaano kabilis. So ganun lang naman explanation dyan, mabilis lang. Tapos nyan, double check nyo lang. Tapos isa-send nyo, no. Tapos papakita ko sa inyo yung pagka na-click na natin yung send, pakita natin itong cutting machine na. So ito, click na natin yung send. Pag-click ng send na yan, ito na siya. So ayan na siya. So wait lang natin matapos yan. Tapos pakita ko sa inyo yung pag pagbabaklas saka paglalagay ng transfer tape. Tapos yun na yun, tapos na yun. So yun lang muna. So hintayin natin matapos yan, balikan ko kayo. So yun na nga, no, tapos na siya mag-cut. Bali ito na siya. Pinutol na natin yung excess pero hindi pa natin nababaklas. So hindi, hindi siya gaano makita eh, no. So baklasin na natin, no. Bali gamit lang kayo ng cutter. So ganyan lang siya, no. Kita ba? Sobrang liwanag yata. So ganyan lang siya, oh. So pag nabaklas na natin, ganyan ang itsura niya. Tapos tanggalin lang natin itong mga sobra dito ng gaano. Tapos lalagyan na natin ng transfer tape, no. So yun na yun. So balikan ko kayo mga kaibigan. So ito na mga kaibigan, no. Ito yung gamit nating brand na transfer tape, Badun. Uh, Badun or Badun. Actually naka-roll to. Ito siya, ganito. Kita ba? Yan, ganito siya naka-roll. Hindi ko alam kung anong haba na ito eh. So mag-cut lang kayo ng, hindi naman sakto, pero dapat mako-cover niya lahat, no. Tapos, gamit lang kayo ng squeegee. Kahit mga D I Y squeegee lang, no? Kayo nang bahalang gumawa. Kung may mga, may mga squeegee na bibili actually. So, baklasin nyo lang ng konting ganyan. Okay lang to kahit hawak-hawakan nyo, no? Wala namang problema doon. Tapos, magdikit lang kayo ng ganyan. Kasi, lalagay lang naman to sa balloon. Hindi naman kasama yung transfer tape permanent na ilalagay doon. So, tatanggalin din naman ng transfer tape. So, ang, ang nagmamatter dyan, dapat maayos at flat yung pagkakalagay niya. So, ganyan lang yan. Ah. Yan.
So, ganon. Tapos, tanggalin nyo na lang yung mga excess. Ayan. Kahit naman hindi pantay, hindi naman nagmamatter na kasi si client naman na magpapantay doon sa sa balloon. Wala nang problema yan dyan. So, ito na yung finished product natin. Kita nyo ba? Liwanag. Dali, adjust natin yung shot. So, ito na nga yung finished product natin, no? So, meron na siyang transfer tape. Ayan, kita naman. So, so ang purpose ng transfer tape, syempre, makapag-transfer siya doon sa mismong surface. Ayan, no? Sumasama siya, oh. Mas maganda yung balloon kasi kung balloon, sa balloon nyo ididikit, mas maganda yung hindi gaanong madikit yung transfer tape. No? Kasi may mga balloon na kapag hinila mo na yung transfer tape, pati yung material na balloon sumasama eh. So, mas maganda yung balloon. Mas maganda yung balloon na brand. Para sa akin ha. So, yan. So, yun na nga mga kaibigan, no? Ah, natapos na natin yung ating munting video tutorial, no, regarding dito sa ganyan. Regarding dito sa vinyl cutout na nilalagay nila sa balloon. So, yung mga ganitong bagay, kahit mga isang piraso lang yan, mas maganda ginagawa nyo kaagad kasi hindi mo mamamalayan o hindi nyo alam yung mga taong paisa-isa order minsan. Ah, baka yung taong hindi mo kilala, sila pa yung magbibigay sa'yo ng six digit. Na, totoo yan mga kaibigan, no? Ah, nangyari na po kasi sa amin yan. Dalawang beses nagkaroon na customer na six digit out of nowhere. So, biglang gano'n. So, blessings in disguise yan. So, so masarap sa feeling nyo kahit mga isang ganyan, okay lang yan, walang problema dyan, gawin nyo yan. Kasi hindi mo alam, baka yan na yung hulog ng langit. So mga kaibigan, hanggang dito na lang. So sana meron kayo natutunan. So hanggang sa muli. Paalam! Babay ka, babay ka sa akin.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye!
This time I'm on my own. Now I'm too late to know you're gone. And now you're gone.
Oh, umabot ka rito ha. Pinakinggan mo yung kanta ha. Nagustuhan mo ha. Hmm. Composition po namin yan. Paalam!
Now you're gone.